At rider na nakisilong sa isang bar natangayan ng motor. D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express.
D J Frankie, matapos ng makisilong dahil sa biglaang buhos ng ulan, nanlumo ang isang rider ng matangay ng hinihinalang karnaper ang kanyang motorsiklo na naiwang nakasaksak pa ang susi nito dahil sa pagmamadali kahapon ng madaling araw sa kahabaan ng Governor's Drive, Barangay Old Bulihan, Silang, Cavite. Kinilala ng pulisya ang biktima na si alias Joboy, twenty-eight anyos, residente ng Silang, Cavite. Dahil sa maaga pa namang pagresponde ng mga operatiba ng Silang Police, agad namang naaresto ang sospek na si alias Russell, eighteen anyos, water delivery boy at residente ng Bulihan, Silang, Cavite. Sa investigasyon ng pulisya, alas dos ng madaling araw habang nasa gilid ng kalsada ang biktima at inaayos nito ang kanyang kulay asul na scooter nang biglang bumuhos ang ulan. Agad na sumilong ang biktima sa katapat na bar at dahil sa pagmamadali ay naiwan nitong nakasaksak pa sa motorsiklo ang susi nito. Mahigit sa kalahating oras lamang nang lumabas ang biktima nang tumila ang ulan, subalit laking gulat niya nang wala na ang kanyang motorsiklo sa lugar kung saan ito nakapark. Agad itong nag-report sa pulisya at sa isinagawang follow-up operation ay nasabat ng suspect o ang suspect at nabawi ang motorsiklo. Nakakulong na ang suspect at nahaharap sa mga kaukulang kaso. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibes.